Uh, good morning guys. Nakapasyal ako doon sa aking dating taniman ko ng niyog. So sa pag-iikot ko, may napansin ako sa puno. Although ilan na yung nag-survive. So may nakita ako na parang bunot na pinagkainan ng uang or yung uh, rhinoceros beetle natin. So ayan, tinitingnan namin. Kasama ko yung aking pamangkin. So yun guys, para makasiguro na malaman mo na may lamang uang nga yung butas, kailangan mong gamitan ng daliri kasi para mapil mo. Kung may laman naman siya, malalaman mo, masasalat mo yung kanyang likod eh. So ganun lang naman. Then susundutan ng metal o matigas na bagay para makuha mo. Lalo't hindi siya pwedeng hilahin ng daliri lang.
Lalim na oh. Ito kasi mga niyog na ito ay mga dwarfs. So malalambot yung katawan. Ito ito ay mga uang. Yung tinatawag nating ano, rhinoceros beetle. Ayan oh, nasa loob na. Tawad sana talaga. Ito kaya. Ito oh. Ito ka muna. Ayan oh. Ayan sa likod niya. Ayan. Ayan oh. Kitang kita. Ayan, so, sisikwatin ko para makitang lalabas. Ayan ha. Ayan. Ayan mo. Ayan. Abuto ka na eh. Oh, napisa ang kanyang katawan. Ayun, yun. Hmm. Ito, nakakuha siya, no? Hmm. Patay na siya. Ayun.
Ayan, tinuloy-tuloy ko lang yung pag-observe sa iba pang mga puno. So madami. Kasi kailangan talagang tingnan. So kasi may mga nag-survive out of uh, forty puno ang pinatanim ko dyan uh, two years ago. Sixty, mahigit kasing isang taon di ako nakapasyal sa farm. Kaya Ayan, nakita ko, buti na lang napansin ko agad kasi nag uh, sa survey ako ng area kung ano yung pwedeng itanim. Eh kaso nauna naming nadaanan itong area ng Nyugan. Actually yan eh, may tanim ding rambutan eh. Kaya lang <laughs> wala na tayong makitang rambutan. So, out of uh, maintenance na pangangailangan, hindi masyado naagapan ng taong iniwan ko doon. Kaya ayan nangyari. Buti na lang napadaan ako sa mga nyog. So kung di pala ako nakadaan doon, kung makadaan pa mga six months, wala na akong aabutang buhay na nyog. So ayan, isa yan sa bahagi ng nilalagay namin. Kasi bata pa naman yung nyog. So hindi pa sila masyadong uh, delikado. Nalagyan ng durya, ay, uh, tinatawag naming Furadan. Kasi ang Furadan ay isang systemic na insecticide. So yan, may nadaanan uli akong isa. Pamilyar naman kasi ako sa mga pinagkainan ng uwang, kaya alam ko kung may bago. So ayan oh, kinakapa-kapa ko ng daliri. Kita yung likod niya kasi. Ayan. So mahirap siyang kasi nakakapit. Buti na unahan namin sila. Although yung iba talagang nasa gitna na. Hindi ko lang alam kung magsusurvive pa, pero ma naagapan naman. So ayan oh. Ayan ang nakuha ko, buhay na buhay. Kung yan pala ay nakaabot pa ng another forty-eight hours, nasa gitna na siya. So nanganganib na niyang abutin yung pinakaubod. Ayan, pinapatay ko na. So maganda na sana eh, kasi yung mga nyug eh mga almost three years old na. So one more, uh, one year more eh bubulaklak na sana sila. So kalain mo, isang puno, dalawang uang, oh. Oh. Yan ang problema sa mga ganyang, lalo ngayon tag-init, papunta sa tag-init, nag-uumpisa na silang mangain ng mga ganyan, ng mga palm.
Especially sa nyog kasi ang mga nyog namin ay dwarf. Malambot ang pinakabusil. So ayan, nilagyan ko na rin ng, bukod sa Furadan, nilagyan ko na rin ng uh, buhangin, mapinong buhangin. So kung sakali mang may makapasok uling uang, padadaanan niya buhangin. So ayan, gagalaw-galaw yung batok niya, papasok sa kanyang batok. Hindi na siya, <laughs> pag napasukan ng buhangin ng likod ng kanyang ulo, eh hindi na siya makagalaw hanggang sa doon na siya mamatay. So lahat na, inobserbahan ko na, in-inspection ko na lahat ng nyog. Meron pang nag-survive ng mga twelve na puno. So ayun, siguro by next season, palampasin muna itong dry season na ito, pwede na uli magtanim sa uh, bago dumating ang tag-ulan. Month of May, eh, June or July siguro. So support lang ng Furadan sa mga butas. Kasi yan naman kahit maamoy lang nila, posibilidad na may kamatay na. So wala akong nadalang itak kasi malapit lang sa kubo. Buti may nakuha akong bakal na naka-stick sa puno ng isang <laughs> rambutan na survival. So ayan, di-distribute ko lang yung rambutan na um, rambutan makatunog kasi Furadan. <laughs> Este Furadan. So yan na may konting-konti lang para lang maamoy. So pagka nabasa yan, kakalat na.